Hey yo, what's up mga idol? Ang babalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan, JOEL BELARDO VLOG. Salam. Welcome to my vlog mga idol. Intro muna tayo mga idol. Welcome to my vlog. Ihaw tayo ng tamban mga idol. Tawagin sa Masbate, Turay. Ang tawagin naman sa Leyte, Barunday. Ayan. Sarap oh, sarap.
Ako'y nalalagpot.
Usok-usok.
Yummy!
Ano mga idol? Bakbakan na. Bakbakan.
Maliit lang ito, guys.
Ay, ang lami oh. Sili. Sili sa wala. Suka. Okay, sarap idol. Kainan ta.
Hotdog idol.
Mukbang tayo, mukbang.
Bak.
Mukbang.
Bak.
Sarap idol.
Hindi pa lang.
Tayo magmukbang ng karne kasi matulad tayo sa mga
Mukbang.
ibang vlogger na
Mukbang.
tumigas bigla.
Dahil taga Ilaya, na mukbang. Lubi. Lubi. Ikaw.
Gabi, mukbang.
Mga lubi yung kuwang isda. Sugba isda. Aw lami.
Ito lang kami dito mga idol pag kumakain sa probinsya.
Ngawat manok.
Sarap.
Uy, kinuha mo pare sa akin. Ba ganun?
Doon kami sa Cebu. Kumakain.
Hanggang dito lang mga idol at kakain na ako. Parang nalugi na ata ako mga idol. Nakuhaan ako ng isang piraso.
Bye-bye na, idol.
Bye-bye!
<laughs> Ay.